Hello guys! Ito ang kwento ko ngayon. Hindi natuloy ang plano naming mag-badminton. Kaya sabi ko kay Jujan, turuan mo na lang kaya ako mag-gym. Kahit hindi ko yan hilig, basta lang mapawisan. Siyempre, coach mode agad siya. Kala mo, totoo siyang trainer. Pinakita niya sa akin ang mga workout, yung mga buhat-buhat, squat-squat, at kung ano-ano pang parang ang dali-daling gawin pag siya yung gumagawa. Pero nung ako na, aba, parang biglang nagka-parking brake ang katawan ko. May mga galaw siya na sinubukan kong gayahin pero hindi ko makuha kung likod ba o tuhod ang ibababa. O baka ego ko na lang ang bumabagsak kasi hirap na hirap na ako. Tawang-tawa siya sa akin, sabi pa niya, oh, akala mo madali lang tong ginagawa ko ano? Eh ako naman, smile na lang pero sa loob-loob ko, hindi nga pala biro to. Magsisibak na lang siguro ako ng kahoy. Pero kahit ganon, naisip ko, ang goal ko lang naman talaga ay mapawisan. Kaya in the end, bumalik ako sa masaya kong zone, cardio. Nagbike ako habang parang nakikipagkarera sa hangin sa isip ko. Tapos tumakbo ako sa treadmill na para bang may humahabol kahit wala naman, kundi calories lang. At doon ako mas nag-enjoy. Simple lang, pero pawis na pawis. Sabi nga nila, kung saan ka masaya, doon ka papayat. Kaya okay na ako sa cardio. Walang buhat-buhat, walang pilay, pero happy ang katawan. At yun ang kwento ko ngayon. Hindi man natuloy ang badminton at hindi ko rin nasabayan si Jujan sa pagbubuhat, at least napawisan pa rin. Hanggang sa susunod na pawis. Bye bye bye!